Magandang kaliwanagan po muli. Ako po si Spiritual Doctor Hero. Magandang kaliwanagan po sa ating lahat. At ako po ay magbabahagi po sa inyo ang uh, mga talambuhay po ng mga banal na mensahe mula sa kalangitan. At ang aking pong babasahin po ay ang mensahe po ni Arkanghel Lucas. Hindi po ito Biblia, mga kapatid. Ito po ay aklat ng isa sa buhay na pinababa, mga banal na mensahe ng ating Ama sa kalangitan at ang ating mga kapatid na anghel sa kalangitan. Mga talambuhay po nila, mga kapatid. Maraming salamat po sa mga nanonood. Maraming salamat din po sa Bahay Dalanginan na siyang nakasubaybay po at live na live po tayo ngayon. At narito po tayo ngayon sa Quirino Province upang sa gayon po makapagbahagi po tayo. Maraming salamat din po. At atin na po nating, uh, atin na pong uh, sisimulan si Arkanghel Lucas. Ito po yung nagbigay ng wika, mga kapatid. Ito na po. Pumanaw po siya noong December five, twenty twenty. Ako'y naririto at nakamasid lamang sa inyong lahat. Isang magandang kaliwanagan. Kami kanina pa nandirito na siyang tunay. Kami labis na nasisiyahan. Nais ko sa inyo'y isiwalat ang katotohanan. Ako nga pala ang inyong Arkanghel Lucas, ang aking ngalan, na siyang nagbigay ng wika. Wika na napakarami aking inilathala. Iba't ibang lingwahe ang aking ibinigay. Ibinigay, maging ang inyong wika, sapagkat ako'y naging isang mortal, kapatid. Si Arkanghel Lucas po ay naging isang mortal din katulad po natin, mga kapatid. Sapagkat noon, noon ay ila, iilan pa lamang ang salita na siyang binibitawan. Ako'y naglakbay, kapatid, naglakbay, at ang gulang ko noon ay limang taong gulang. Marami na akong nasisilayan na hindi ko mauunawaan, sapagkat bawat taon na noon iba't ibang mukha ang aking nakikita. At ang aking binigyan, binigyan ito ng wika. Ako'y nagmula sa Ehipto na siyang tunay. Sa Egypt po daw po siya nagsimula. Nagmula. Ehipto na aking bayan. At ang aking nasilayan noon, ang paghihirap. Paghihirap, mga bagay na walang ngalan. Napakarami kong pinangalanan ng mga bagay nang ako'y nagdalawampung taong gulang. Marami akong napangalanan ng mga bagay na nilikhang mga salita, gaya ng inyong inuupuan na noon ay komeko o komeka. Yung upuan daw po ay komeka. Kung tawagin sa aming bayan at ang tawag sa mga nagpapatawa at mapagpatawa ay rapeko. At ang tawag sa lamesa ay sito.
Mga lingwahe na noon aking nginalanan. Ang lahat ng lingwahe ay sa kanyang nagmula sa ating amang liwanag sa kalangitan, na siyang tunay. Ang aking binabanggit ay ang aking nginalanang na Ehipto. Sa mga bagay na noon ay ako ay natuto. Natuto sa pagsulat at yari ito sa maliit na kawayan. Kung minsan ay sa dahon na siyang inuukit upang makapagbigay ngalan sa mga bagay ng mga salita. Mahiwaga, mahiwaga sapagkat ito'y umiilaw. Umiilaw at noon sa aking paghimbing na pagtulog, liwanag kapatid, ang siyang bumaba sa akin. At ito'y napakalaking liwanag na siyang bumaba, at ang tinuran niya sa akin na, na ako ay sa pamamagitan ko, magmumula ang iba't ibang lingwahe at salita. Ako'y umiyak. Umiyak sapagkat sa tindi ng liwanag na noon ay hindi ko makita. At tanging salita, salita lamang aking naririnig. Kaya't sa aking paggising na muli, ang aking muka ay puno ng salita, ngunit hindi ko malaman kung bakit. At ang liwanag na sa akin ay nagpakita na, at sa aking panaginip lamang ay katotohanan. Ang ating amang liwanag sa kalangitan, halos hindi ko siya makita sa liwanag na kanyang taglay. Halos hindi ako makatingin sa liwanag na kanyang taglay. Ako'y napaluhod at mayroon siyang ibinigay sa akin, at ang kanyang tinuran, Anak, Lucas, sa iyo ko ipagkakaloob, ipagkakaloob na magmumula sa iyo, sa inyong isipan, na iyong ituturan ng mga salita. Ako'y umiyak ng umiyak. Mula noon, ang mga binibigkas kong salita ay aking nginangalanan at siyang mailalathala. Maging ang pag-ukit sa bato ay aking ginawa, pagkat ang mga tao noon ay kanya, kanya at nasisilayan at nasisilisan paumanhin at humahanap ng tirahan. Sila'y naghanap noon ng pagkain, sapagkat noon ang mga pagkain ay kulang, tubig ay kulang, kaya't naghanap sila ng lugar na kanilang pupuntahan. Doon na nagmula ang mga salinlahi, ang mga salita na sa kanilang magmumula, kung ano ang bayan na kanilang pupuntahan.
Na noon sa aking paglalakbay ay iba't ibang lugar ng Ehipto. Liwanag ang aking ibinabahagi at ang ating amang liwanag sa kalangitan ay akin ding ibinabahagi ang aking tinuran sa kanila. Ngunit ang iba ay hindi. Kahit sa aking pinupuntahan, lingwahe nila'y aking nginalanan. Ako'y paparoon at ako'y umaalis na may natututunan. Ang pagpunta sa iba't ibang dako, ako'y pumaparoon. At nanooy nakita ko. Nakita ko na sila'y sumasamba sa iba, sa mga puno, ngunit ako ay nagtaka at nagpunta. Sino? Sino ang inyong sinasamba? Ako'y nangaral ulit, kapatid. Nangaral, nangaral akong muli, kapatid. Nangaral akong muli. Ngunit ako ay kanilang ipinagtataboy, sapagkat sinabi ko sa kanila ang katotohanan na aking nasilayan na ang inyong tatawagin ng ating amang liwanag sa kalangitan. Huwag yaong kanyang mga ginawa lamang. Ako'y nanangis, nanangis, sapagkat ako'y nasaktan. Sapagkat noon sa Ehipto ay mayroon ding tribo. Tribo na noon ay puno na sumasamba na ang akala nila ay ililigtas sila, ngunit yaon ay mali. Nagpunta muli ako sa ibang dako at napakarami, napakarami aking napuntahan, hanggang sa ako'y may nakilala na akin ay sumama. Ngalan niya ay Mila, ang aking kaibigan na nais ko ring ibahagi sa inyong lahat, sapagkat, sapagkat sa mga Pranses, kanyang nginalanan sa mga kaloob. Magandang kaliwanagan po sa mga nanonood. Napakabuti ng aking kaibigan. Napakaraming lugar na yaon na noon ako rin. Ako rin ay nagsulat ng Romanong numero. Siyang tunay. Ang taon ay wala pa noon sa pagbilang, ngunit buwan ay mayroon at araw ng bilang, at simula nito'y ang buwan ng Agosto, apat na pito, na siyang tunay. Sapagkat hindi nyo pa nakikilala ang aking kaibigan na sa inyo rin magpapakilala. Ang aking kaibigan, ang aking kaibigan, sapagkat noon ang araw, araw ngunit wala ang bilang. At ako noon ay apat na po at siyam, at nais ko na sa inyo'y ipakilala ang aking kaibigan, ang hinahangad at nais ninyong malaman.
Hindi ko na nakilala ang Anghel Sumano, sapagkat ako, ako ang siyang nauna. Tanging numero, wika at lengguwahe. Mexico, ang Mexico ay nginalanan ko rin yaon. Ako ang nagpangalan sa ibang mga bansa, ngunit ang iba'y hindi. Ang mga bansang aking nginalanan at ang aking nginalanan ay Mexico o Porto Hoge, Porto Hoge sa bayan ng Roma. Inglaterra naman, maging ang pitong kontinente sa Russia, Afrika, ang iba ay aking napuntahan. Ngunit ang iba ay hindi ang, ang iba'y iba ang nagpangalan. Cambodia ay ako rin ay nagpunta, ay napuntahan sa Europea, Europeo, maging sa Russia. Napakarami ng aking napuntahan. Gaya ng Mineo, ang bayan ng Israel, ay hindi na ako yaon sapagkat iba, iba ang tinutungo doon ng ating amang liwanag sa kalangitan. Sapagkat noon sa isip ko na ang mga tao na noon ay walang makain ay aking pinuntahan lamang. Kaya't iba't ibang lugar, kaya't atin ding nginalanan. Napakarami noon sapagkat ang mga bayan noon ay wala pang ngalan. Nilagyan na lamang ng mga bayan ng mga taong kanilang nakilala, na sa kanila'y napunta, at sa Emirates ay marami din ang nagpunta. Iba na ang nagpangalan sa iba, kapatid. Hindi lamang po siya nagpangalan, kundi iba din po ang siyang pumaroon po doon, nakaloob ng ating amang liwanag sa kalangitan. Hoda akin ding inalanan, ngunit ngayon, ito na ngayon, ay ito na, ay tinatawag na Jeddah. Sa Saudi po yon. Ang Saudi ay parte ng Emirates, ang isang bayan at sa isa'y aking inalanan. Ngunit ang tao ay sadyang mapag-isip. At ito'y dinudugtungan kagaya ng aking nasaksihan. Inyong mga lugar at sa mga lugar na papataas at sa kalya ay kanila ring isinulat. Kay gagaya ng Emirates at doon nagmula at nagsalinlahi, nagsalinlahi upang gayahin. Kaya't iba't ibang lugar ay sa kanilang mayroon. Haseya ang aking inalanan na sa inyong kapanahunan sa ngayon ay Asia. Kaya ngayon ay tinawag na Asia, ngunit noon ay ito'y Haseya.
Naway inyong intindihin, kapatid, ang aking kaarawan ay buwan ng Pebrero dalawampu at anim. Ako'y namayapa noon doon sa aking nginalanang France. Ako'y namayapa sapagkat sila'y nang uri, nang uri at ako'y pinugutan ng ulo. At karamihan ng tao noon, dooy nakit nakitilan. Napakalupit ng mga tao sapagkat ang akala nila'y mali ang kanilang tinuturan. Ang kutis ay gawayaon ng klima kung sana, kung saan napaparoon ng mga mortal. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Maraming salamat. Naway inyong maunawaan ang lahat ng inyong tinuturan, ng aking itinuturan. Yun po ang mensahe po ni Arkanghel Lucas na siyang nagpangalan ng iba't ibang lengguwahe o wika, mga kapatid. At pinangalanan din niya ang mga ilang bansa sa Asia, sa Europa, maski din po sa Middle East. Yan. Dapat po alamin po natin ang talambuhay po ni Arkanghel Lucas. Maraming salamat pong muli sa pakikinig, mga kapatid, at akin pong ibabahagi pong muli ang susunod na talambuhay ng mga banal na anghel sa kalangitan. Magpasalamat po tayo sa araw-araw na pamumuhay sa ating Ama sa kalangitan. Magpabalot tayo ng liwanag. Lalong-lalo na po ang mga spiritual doctor. Magdasal po tayo ng alas siyete ng umaga, alas nuwebe ng umaga, alas dose ng tanghali, at alas dos ng hapon. Ganun din po sa gabi, alas siyete ng gabi, alas nuwebe ng gabi, alas dose ng madaling araw, at kung gising pa, alas dos po ng madaling araw. Maraming salamat pong muli. Naway po, uh, isa puso't isip po natin, mga pagkain at inumin din po natin ang aklat ng isa sa buhay na siyang ating pong ibinahagi po sa inyo. Maraming salamat po at magandang kaliwanagan. Salamat.